Hanggang saan aabot ang five hundred pesos mo kung ibibili ng gamot? Ito nga pala si Romel at panoorin niyo po ang video na ito hanggang sa dulo dahil meron po tayong kaunting giveaway prize para sa inyo.
Pupunta tayo ngayon sa Mercury. So tara, samahan niyo ako. Let's go!
Okay, so nandito na ako sa labas ng aming gate, sa labas ng aming bahay. Ayan, nakita nyo ang uh, aming kapitbahay. So ayan, papalabas na tayo sa papuntang kanto. Okay, so maagang maaga tayong gumising ngayon, ano? Dahil meron nga tayong gagawing challenge na ang challenge nga natin ay aalamin natin kung hanggang saan ba aabot ang uh, five hundred budget, five hundred pesos na budget para sa pambili ng gamot. Okay. So ayan, nandito na tayo sa may bandang kanto at papalabas na nga tayo. Titingnan lang na muna natin kung merong mga dumadaan-daan ng mga sasakyan.
So nandito na tayo sa labas.
So pagpasok natin ay binigyan kaagad tayo ng number. Okay, so medyo ma merong mga ka- nakapila na nung dumating ako. So prepare na kaagad natin ang ating budget na five hundred. Okay. Alright, yan. So uh, meron ng mga nakapila doon sa bandaron. So habang uh, hinihintay natin na tawagin ang ating number ay uh, nagtingin-tingin muna tayo sa mga uh, mga naka, naka-display eh, ng mga items dito sa Mercury. Okay? So para hindi naman tayo masyadong mainip masyado. Okay, so tingnan-tingnan natin, ma, uh, medyo uh, mag uh, window shopping tayo kunyari. Titingnan natin kung ano ba yung mga naka-display ng mga items dito. Okay, so uh, ayan. Merong mga pang-groceries din. Okay, mga shampoo. Ayan. Ayan, okay. So, detergents. Okay, maraming mga naka-display din ng mga items dyan. So, uh, tumingin din, tumingin din pala ako ng uh, pang, uh, uh, ano to? Yung pang uh, bait, yung para sa mga daga. Okay. Yung pandikit na para sa mga daga. Okay. Ayan, uh, bumili, tumingin din ako ng uh, Baygon.
Okay, so ayan, uh, medyo okay-okay na. Malapit na tayong tawagin sa counter. Okay, hinintay na lang natin ng konti. Okay, yun. So, uh, finally, nakabili na tayo. Okay, ayan na ang ating uh, napamili na gamot. Okay. So, as you can see, uh, branded naman siya. So, mukhang okay naman talaga dito sa Mercury. At syempre, bago tayo lumabas, I will make sure muna kung uh, tama ba yung nasa prescription. Okay, yung milligrams at kung ilang piraso. So, mukhang okay na. At as you can see, uh, yan yung uh, natitira na lang na amount uh, base sa discounted amount na nakalagay sa ating receipt o resibo. Yun. So, yan na lang ang natira. And I'm sure sa lahat ng mga viewers dyan, sa mga viewers ko out there, na halos ganito rin yung na-experience nila na kapag uh, bumibili sila ng uh, mga gamot dito sa Mercury Drugs. At ito yung pinaka-horrifying part, ano? Ito yung pinaka nakakatakot na part, kumbaga, na pagkatapos mong bumili sa counter at titingnan mo na agad yung resibo kung magkano na lang ba yung natitirang pera na budget uh, doon sa binili mong gamot. Uh, in this case, in my, in my case, uh, five hundred pesos lang yung dala-dala kong budget sa wallet ko, sa pocket money ko. So, tinesting natin kung meron ba siyang matitira pa or wala na ba or ubos na ba. And luckily, meron pa na mga konti pang natira, ano? So, medyo makakapag, uh, makakabili pa tayo ng konting pangmerienda, yan, ganyan. So, konting-konti, as in konting-konti na lang talaga. Dito kasi sa Mercury Drugs ay meron kang privilege kapag um, ikaw ay senior citizen, uh, meron kang konting discount, discounted price. Ayan.
At nakabili na nga tayo, kaya okay na. Nakaraos na rin.
Pahangin muna tayo dito sa may labas. Masarap kasi ang hangin dito. Okay, so tara, let's, let's go home na. And uh, medyo uh, Nagutom tayo ng konti. <laughs> Medyo kumakalam ng ating uh, tiyan dahil hindi, ta- hindi po tayo nakapagmerienda kanina. Okay, so titingin-tingin lang muna tayo ng uh, pwedeng mapagbilihan na medyo mura lang dahil alam niyo na, medyo mas shortcut tayo sa ating budget at meron ngang fishballan dyan kay Manong. Okay, so hanap muna tayo ng uh, mapaparadahan dito sa banda rito. Okay, lumabas na si Kuya at doon tayo po pesto sa kanyang uh, pinaglabasan. Ah, okay. At syempre, nag-withdraw na rin tayo para kay Mother.
Two, three, four. Ah.
Alright, so para naman sa ating mga avid viewers, okay, para naman meron kayong konting uh, consolation prize. Ayan, so bibigyan ko kayo ng question and then uh, paki-comment lang sa ating uh, comment section magkano na lang ang natira na amount sa ating pinamiling uh, gamot sa Mercury Drugs. Eksaktong amount po. Ayan, paki-comment lang dyan sa ibaba sa may comment section at pipili po kami kung sino yung uh, mapalad na mananalo. And the second question is, uh, sino yung binigyan ko ng four thousand? Okay, sino yung binigyan ko? Okay, uh, pakilagay yung pangalan niya. Ang mananalo ay i-announce po natin sa mga susunod po nating vlogs. Ayan, so kaya abang-abangan nyo lang po at lagi nyong uh, subaybayan. At kung nagustuhan nyo rin po ang aming vlog sa araw na ito ay makikisuyo na rin po kami na sana po ay pakiclick nyo rin po ang uh, follow button or subscribe button na nandyan sa somewhere on the screen. Maraming maraming salamat po sa matyagang nanood sa aking video na ito. Thank you so much. Until next time.